Okay guys, so good morning sa inyong lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa kay Convention Center. Sa likuran na tayo. Ngayon papunta tayo dyan sa Phase three. Lalakad lang tayo dito. Ayan o. Kasi ah, nagpapawis muna ako para uh, mas maganda. Yan, lakad-lakad muna tayo dito. Ang ganda talaga ng convention center dito. Ayan o. Ayan, ganda ng mga mga niyog. Yan, good morning, good morning pala kay Ma'am Sonia Tisto. Ano yan ma'am, good morning sa iyo uli. Yan, nagbablog naman si Papa Lon. Kasi medyo hindi tayo busy sa trabaho. Ayan. Sana makakakuan tayo, kumita tayo sa YouTube para uh, makatulong tayo sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Sa ngayon kasi gustuin ko man tumulong, hindi tayo, hindi natin kaya. Lalo na ngayon sa trabaho ko, wala na kaming alawas, tinanggalan na kami. Ayan. Kaya wala tayong magagawa. Kaya good morning, good morning sa lahat ng ating viewers, sa ating mga subscriber, at sa mga bagong papasok pa lang nating subscriber. Good morning sa inyo lahat. Ayan. Nandito ngayon si Papa Lon, naglalakad tayo dito sa uh, likod ng Convention Center. Ayan, yung kabila dyan ay Manila Bay na. Pakita natin sa inyo yung kagandahan dito. Kasi medyo matagal-tagal tayo na hindi nakabalik dito sa Manila Bay. Ayan, ngayon, uh, babalik tayo dito, pakita natin sa inyo. Kasi kaya dito ako nagsimula, maganda dito ang view kasi parang nasa ibang bansa ka mga guys. Ayan, ang ganda ng mga view dito. O, di ba? Kita, makita niyo naman ang view dito, napakaganda. Sarap maglakad dito, napakalamig. Ayan. Ayan, sa mga hindi pa namamasyal dito, mamasyal kayo dito sa Manila Bay kasi napakaganda mamasyal dito, lalo pag dala mo yung pamilya mo, mga anak mo, asawa mo. Kaya lang ako, hindi ko dala yung aking pamilya kasi nasa probinsya sa amin sa Roxas City, Capiz. Pasensya na kayo sa mga boses ko kasi uh, lumalabas talaga yung salita kong ano, salita kong pagka Ilonggo, tonong Ilonggo na mga malalambing magsalita. Ayan. Ang ganda ng mga view mga guys, oh. Di ba? Saan ka pa naka pupunta di dito na lang, napakaganda. Ang ganda ng view. Ayan, oh. At pag nagugutom kayo, pwede naman kayo dito na pumunta. Ayan. Ayan yung mga view dito. Ang ganda.
Ayan yung mga yate dito na malalaki. Ang gaganda. Ayan. Ayan mga guys, uh, makikita nyo dito yung mga yate dito na uh, magaganda. Ayan oh. Grabe. Super ganda. At ang view pa dito napakaganda. Oh, di ba? Ayan yung ating mga kababayan dito na namamasyal kasama yung mga kanilang mga anak. Ayan. Napakaganda. Oh, ang mga yate na pagandahan dito. Ayan mga guys, oh. Naglalakad tayo dito. Ayan yung mga yate. Ayan ito mga basura kasi iniiwan na ng mga kababayan din natin. Kung saan saan lang nila iniiwan din. Kaya walang disiplina. Dapat pagkatapos gamitin nila pag inom, nilalagay dapat sa tamang lalagyan, sa basurahan dapat. Kaya lang dyan lang nilalagay lang oh, mga basura. Kaya pupunta din yan sa dagat. Pag nahulog, pupunta yan sa dagat. Ang ganda ng view dito guys, oh. Ayan. Ayan yung mga, mga biker. Ayan mga guys, oh. Ang daming mga namimingwit dito. Dito sa dagat sa Phase three. Ayan, nandito makikita yung mga ibon mga guys na napakalapit sa tao. Ayan, nandun nga sa bubong oh. Ayan, lumipad oh. Ayan oh. Ayan, lumalapit yan sila. Oh, ayan siya, ayan, di ba? Oh. Ang ganda yan mga guys. Oh, di ba? Malapit sila sa tao kasi binibigyan sila ng mga pagkain. Ayan. Ayan yung mga view dito sa Manila Bay. Oh. Ayan. Napakagandang mga view.
Pati, ano yung like ko sa'yo, probinsya.
Anong
Wala rin ako.
yan yung aking si C R L T V pala ito mga guys, yung aking kaibigan.
Oh, shout out sa aking channel. Ariel. Dahil sa Luneta, daming tao ah.
Oo.
Andun sila.
Ayan mga guys, sana uh, supportan nyo yung aking kaibigan niya si Kona, si R L T V. Ayan. Dito yan sa Manila Bay naka lagi nakakan. Diyan niyo panoorin yung kanyang uh, kanyang YouTube channel, yung R L T V. Kasi yan ang naglilinis yan doon sa loob. Sila ang maintenance niya sa Manila Bay. Ayan. Ito maganda guys, oh. Ayan.
Ganda ang tingnan ng view. Pati aso nandyan. Okay. Kaya maglalakad-lakad muna tayo dito. At tayo palabas na. Ang ganda ng mga view mga guys, oh. Ayan. Lakad-lakad tayo dito. Kaya mga guys, yung tatawag dito yung cultural center yan mga guys. Ayan. Na under repair pa rin. Pinapaganda. Ayan. Ito mga guys, parang nasa abroad tayo. Yung ganitong mga kahoy mga guys. Ay, parang nasa abroad tayo. Parting mga Middle East. Ayan, makikita nyo yung ganitong halaman. Ang ganda. Di ba? Oh, di ba? Ang ganda. Ayan oh. Ang ganda tingnan talaga mga guys dito. Napakalinis pa. Ayan oh. Dito yung makita yung uh, mga building na ang gaganda. Ang ganda ng view ah. Ayan. Ayan mga guys, tayo pauwi na. Nag-aabang ako ng sasakyan dyan sa dulo. Ayan, ang ganda na talaga. Ang ganda ng view, ayan. Ayan, lakad-lakad tayo dito. At tayo mag-aabang dyan ng masasakyan. Ayan, ganda ng mga view dito. Ito yung Kwansang Maynila, napakaganda talagang view. Oh, oh di ba? Lalaki ng mga puno, oh. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat nating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan. Maraming salamat sa inyo pagsuporta sa walang so, uh, walang sawang pagsuporta sa akin. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!